Be, anong basa mo dito?
<laughs> Yeah, boy.
Hindi ko alam. Hindi marunong kasi.
Anong basa mo dito? Dito, anong basa mo dito? Anong basa mo dito? Be, ano ang basa dito?
Eh, di basahin mo.
Ay, kolehiyo natapos eh.
Sana all.
Isang word lang eh, hindi mabasa.
Di basahin mo nga. Uulitin ko.
Nice.
Ano?
Basahin mo. Uulitin ko.
Hindi, gusto ko ikaw muna. Ladies first nga eh.
Hindi. Hindi na uso yan.
Ano ang basa dyan?
Basahin mo nga. Kung nagsulat, hindi basahin mo.
Hindi, pababasa ko nga sa'yo eh.
Hindi ko binasa ko yun. Para na rin ako may kasalanan.
<laughs> Paano? Paano may kasalanan? Hindi, babasahin mo lang naman eh.
Ko,
Gusto ko lang marinig pag binasa mo.
ayoko. Hindi ka pa nga nagaganyan sa akin.
Bakit?
Topak, topak, topak boy.
<laughs> Ano ba to? <laughs> Ano nga ang ibig sabihin dito? Anong basa dito?
Patawad.
Pow!
Ayun na yun.
Anong patawad? Bakit? Nagkasala ka ba? Kaya ka humihingi ng tawad?
Oh my God! Wow!
Diba? Yun yung Tagalog niyan.
Ano ang basa dito?
O, di basahin mo.
Okay.
Translate mo yung ano ko.
Wag. Wag.
Wag.
Wag. Wag.
Wag.
Ikaw, may tinapos ka din naman, eh, di basahin mo.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Anong basa dito?
What is that?
Ano? Basahin mo na, oh.
Hindi ko nga magbasa.
Oh, dali-dali basahin na rin eh.
Eh, di basahin mo. Dali-dali pa basahin eh.
Kolehiyo ang natapos eh. Anong basa dito?
Pag binasa ko na yan, para ako na rin ang may kasalanan. Pain kita yung topak boy.
Paano may kasalanan? Babasahin lang eh. Siguro may nagawa kang kasalanan. Di ba ladies first?
Topak boy.
Anong basa dito?
Topak boy nga.
Ay ba naman eh, hindi naman topak boy ere. Dali-dali basahin na rin.
Eh, di basahin mo nga.
Sayang ang pinag-aralan.
Pagluluto, pinag-aralan ko yung sabi ko.
Ano <laughs> sa ganitong word?
Word.
Sayang ang pinag-aralan.
Hoy, dahan-dahan ka na pagsasalita dyan.
Ganyan-ganyan ka, di ka marunong magsabi ng ganyan.
Bola lang yan.